B H! B H Party List!
Bagong henerasyon, Bagong henerasyon, Iangat ang bawat pamilya sa buhay.
B H Party List! B H Party List!
Bagong henerasyon, Bagong henerasyon, iangat mga solo parents at iba pa.
B H Party List! Iboto!
Dahil sa B H Party List, naitaas na sa one hundred five days ang maternity leave na may sahod. Isang mahalagang tagumpay ito para sa aming mga ilaw ng tahanan dahil nabigyan kami ng sapat na panahon upang maalagaan at mabigyan ng pansin ang aming mga anak sa kanilang pinakamahalagang sandali. B H Party List, karamay ng mga ilaw ng tahanan.
Dahil sa Bagong Henerasyon Party List, nagkaroon ng makabuluhang pagbabago sa ating lipunan, lalong-lalo na sa larangan ng edukasyon.
Kapag may B H, may kapayapaan. May peace and order sa aming lugar. B H Party List!
Bagong henerasyon, Bagong henerasyon, iangat mga solo parents at iba pa.
B H Party List!
Malawakang serbisyong panlipunan mula sa Bagong Henerasyon, B H Party List.